Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Lahat tayo ay nagnanais na magkaroon ng sariling bahay at lupa. Ngunit hindi biro ang halaga ng mga ito, kaya't marami ang mga napipilitang mangupahan, kaya't ang karamihan ay nagiging informal settler. Kaya't may panibagong proyekto ang gobyerno upang tayo ay tulungan kung paano tayo magkakaroon ng sarili nating bahay at lupa. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung paano at saan tayo maaaring mag-apply ng pabahay ni PBBM. Kaya't patapusin lamang ang video na ito at please don't forget to like, share, and subscribe! Noong nakaraang taon ay nag-umpisa ng mamahagi ang ating Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos ng bahay sa NAIC Cavite. At hanggang ngayon ay pinapatupad pa din ang housing program na ito. Ating pakinggan ang pahayag ni Usec Avelino Tolentino III ng Department of Human Settlement and Urban Development. Ano po ba ang Pambansang Pabahay Pilipino Program?
National Housing Authority is attached to the Department of Human Settlements and Urban Development, is considered the key shelter agency. So kasama po ito sa ating programang pabahay, no? Kanina po nagpamigay po ang ating Pangulong Bongbong Marcos ng 30,000 selas dito sa ating benepisyaryo at ito po ay nationwide. Itong Pambansang Pabahay para sa Pilipino program is a flagship, a priority program of the Marcos administration. This was presented to the cabinet in August, and the objective is for us to build 6 million housing units in the next 6 years. And the target is for us to have zero informal settler families by 2028.
Ano po ang kaibahan ng informal settlers at ng mga mahihirap na Pilipino na nangungupahan ngayon? Paano niyo po ito madedefine? Sila ba ay makakasama sa pabahay na ito? Sino nga ba ang mga makaka-avail ng programang pabahay na ito?
Ang ating po kasing definition ng informal settler families, it pertains to their security of tenure, no? Kung ano yung klase ng kanilang paninirahan. No? Subalit ang tutok po nitong Pambansang Pabahay para sa Pilipino program, ito pong ating wage earners. No? Lahat po ng ating mga kababayan, wage earners, at yung nandun po sa informal settlers, ito po ang ating tututukan, bibigyan ng pansin para po magkabahay. Ang ito pong ating Pambansang Pabahay para sa Pilipino program, ay medyo iba po doon sa mga nakalipas na approach dahil na previously, ang ating pong approach, eh, humihingi po tayo sa government, sa General Appropriations Act taon-taon at kung magkano po ibigay, yan po ang ginagamit po sa housing development. Ngayon po, ang ating pong approach, nag-create po ng isang sustainable financial structure ang ating mahal na kalihim, Secretary Jerry Acuzar, kung saan nakikita natin na maaari pong sumundo ito pong ating pinopropose na housing interest subsidy ng pera mula po sa private banks. So ngayon po, isasama na po natin itong ating mga private banks, itong GFIs, para po magamit itong pondo po nila sa pagpapatayo po ng construction ng pabahay.
Paano po kung mayroong nais na mag-avail? Paano po nila malalaman na sila ay eligible?
Ito pong eligibility natin, ang magiging proseso po nito, ma'am, eh, sa LGU po, no? We have had 28 memoranda of understanding. We have had groundbreaking in 11 cities in the Philippines. And ang aming pong kasunduan with local government units ay sila po ang tutuon doon po sa pagpili po ng lupa, pagpili po ng benepisyaryo, at yung pagkakaroon po ng estate management pagdating po ng panahon na makonstruct na po natin itong pabahay upang mapanatili po sa magandang kondisyon itong ating mga housing projects. So yung pong in terms of eligibility, yung in terms of mga requirements, doon po tayo dadaan sa local government unit. Subalit ang tutok po at ang utos po ng ating mahal na kalihim na Secretary Acuzar is siguraduhin ng ating magiging benepisyaryo ay yung mga titira po doon sa pabahay. Hindi po gagamitin ipaparento o i-invest.
Yun, oo.
Ang tutok po natin yung mga tao na gagamitin at titira po doon sa pabahay.
Saang mga lugar ang mga pabahay na ino-offer ng gobyerno?
Yun nga yung isa
Ito pong mga lugar po nito, of course, this is nationwide and this is in partnership with local government units. But our approach is that we are doing it on site, in city, and then that's as a last resort we go near city and maybe off-site, no?
Okay.
But the idea is para po hindi na po mangyari yung dati po na meron po tayong development na baka hindi na tatayuan, doon po tayo tatayo kung saan sila naron ngayon. Because informal settlements, baka po inaral niyo po yan, there's a reason kung bakit doon pumupunta ang tao. Probably it's because there is opportunity there, merong livelihood doon, at baka maganda po yung public services. So our idea dito po sa aming tanggapan, Department of Human Settlements and Urban Development, is to make sure that people remain where they are on site so that their social capital remains.
Yes.
Meaning, their livelihoods remain, their access to public services remains, no? And by doing so, nakikita natin magkakaroon ng upward mobility ang ating mga kababayan. Baka po may upward mobility ang ating mga kababayan, may ensure po na ang pagbabayad po ng ating amortization ay tuloy-tuloy. At yan naman pong pagbabayad ng amortization, nabanggit ko kanina, dahil po susundo tayo ng pera from the private sector, that will allow us na makaikot po yung pondo at siya rin pong gagamitin natin for the next batch of project. Ito pong kabuuan, no, if we're successful to deliver itong ating 6 million housing units within the next 6 years, aabot po tayo ng trillions po dito. And so that's why we believe ito pong pambansang pabahay para sa Pilipino program is not only a shelter solution, nakikita po natin to bilang isa sa mga paraan upang makapag-pump prime tayo economy at makalabas po tayo dito sa pandemic na mas mahusay. We are happy to report that last week, the Pag-ibig Fund, yung Home Development Mutual Fund, has earmarked, has allocated 250 billion pesos in developmental loans. Yan po yung magagamit ng ating mga LGUs or contractors or developers or joint ventures na papasok po dito sa ating programa upang magamit pa pang kickstart ng construction. We are also still in talks with other government financial institutions gaya po ng GSIS, SSS, Land Bank of the Philippines at saka Development Bank of the Philippines At we are trying to syndicate, no? Pinagsasama-sama namin, pagko-combine namin, pag-integrate po namin yung mga pondo upang mas mapalaki po itong developmental loan available for our construction.
May ibibigay ba kayong estimate kung magkano ang pinakamura or mababang amortization kung may halimbawang may gustong mag-avail ng unit?
Medyo mag-iiba-iba kasi yan because depending on the LGU and depending on the needs and also depending on the soil, medyo mag-iiba po yung structure, no?
Yeah.
But ibigay ko sa inyo yung highest range, which is if we go high rise, itong mga 25 to 30 stories, and this is what we will probably propose in the very highly urbanized areas.
Yeah.
Ang una namin bilang dyan, ang kosto namin, papatak po sa nasa 6,000 pesos per month ang hulog. So, tingin po namin dyan, napakataas.
Mm.
6,000 pesos per month over a period of 30 years.
Mhm, mm.
Kaya po ang aming programa, nagsusulong po kami na magkaroon po ng housing interest support from the national government agencies para mapababa po ito sa only to 3,000 pesos per month.
Hmm, mm. Ah, wow, mm.
Now, baka po ang ating LGU may kakayanan pang tumulong, maglalagay pa ho siya ng monthly amortization support ng mga 1,000 pesos to 1,500, which will effectively bring down our amortization to around 1,500 pesos.
Hmm.
So yan po yung tinitignan natin, 1,500 pesos, 2,000 pesos, dun sa mga highly urbanized areas.
Mhm, mm.
And as you go farther away, magiging MRBs po yung ating structure, mas mumura po yung kosto at mas bababa pa ho yung ating...
Mm.
Correct, ito pong ating Bliss is nung panahon nung Ministry of Human Settlements, nakatutok po ito, medium rise na po ito, walk up, no?
Mm. Mhm.
So medyo higher density structures. And we agree because yung land po is a finite resource and kailangan po, especially in highly urbanized areas, medyo mas mataas po yung density. So tama po, we are going vertical and maybe even more dense doon sa highly urbanized areas.
Mhm. Yes.
And dagdag ko lang, no? Nung araw po, Ministry of Human Settlements, recently, our department was created and the name is not Department of Housing.
Mm. Yeah.
The name is Department of Human Settlements and Urban Development.
Mhm.
And we'd like to underscore that the units that we will build, the units that we will put up, will not just be housing units, but it will be in the context of a community. It will be in the context of human settlements.
Sorry, you
Paano ba makaka-avail ng programang pabahay na ito?
Correct.
Oo.
Ang LGU beneficiaries po dadaan po sa ating local government units.
Hmm, mm, mhm.
Doon po tayo dahil yun lang po ang mga pinirmahan namin ng mga agreements. No, the selection process will be through the local government unit.
Okay, I just wanna mention.
Paano ba ang pagpili ng mga beneficiaries?
We'll have to trust them, and I understand in most cases po sa local government units, it's always an interagency effort.
Mhm.
Pinapaupo po dyan yung ating mga national government agencies to make sure that it is transparent.
Sa inyo pong mga katanungan, maaari po kayong tumawag at bumisita sa kanilang regional office.
Ay, doon po sa aming official website, doon po sa ating Facebook pages, andyan po yan, at through our regional offices, no po?
Mhm. Okey.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!